Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin. Tuklasin. Dito sa Historiador. Historiador Filipino. Politika, isa sa pinakamagulong sitwasyon na pwedeng mapasok ng isang tao. Kahit pa mabuti ang iyong hangarin rason para pasukin mo ang politika, ay hindi ka pa rin ligtas sa magulong mundo nito. Ito rin ang isa sa mga pinakamadugong sitwasyon na pwedeng makaapekto sa iyong pamumuhay. Malaki ang tsansang matodas ka kapag pinasok mo ang mundo ng politika dahil kung gaano karami ang iyong magiging taga-suporta at mga taong magkakagusto sa iyo at sa iyong mga plano para sa bansa at sa kanila, ay maaaring ganito rin karami ang pwede mong maging kalaban dahil magiging balakid ka sa mga plano nila na may gusto ring makuha ang posisyon na iyong gustong takbuhan. Hindi na bago sa masalimuot na mundo ng politika ang kilalang walang inaatrasang kalaban na si dating Ilocos Sur Governor Luis Chavit Singson. Maliban sa mga kontrobersiya na napasok nito bilang politiko, ay makailang beses na rin itong dumanas ng pagtatangka sa kanyang buhay.
Sa ambush lang, 7 beses na eh. Kaya na binabaril ako, namamatay ang mga kasamahan ko. The last, dalawang granada na initsa. So, 60 ang patay sa dance floor.
Hindi malimutan ni Chavit kung paano siya nakaligtas nang bumagsak ang helicopter na kanyang sinasakyan noong sila'y nangangampanya.
Nakita yung dark cloud <laughs> na parating, hindi niya alam gagawin, kung ibaba o ano. Nakita yung dark cloud, inatras. Tumama kami sa punong kahoy na malalaki. So, nag-roll kami. So, tinanggal ko si seatbelt. Gusto ko makalabas agad. Kailangan di ako ma-unconscious kako. Yun, doon ako natatakot. Baka matumama ulo ko, ma-unconscious ako, hindi ako makalabas. So, ayaw ko ma-unconscious. Pilit ko na, tinanggal ko si seatbelt eh. Kabasag-basag yung salamin, na sugat-sugat ang kamay ko. Sa takot ko siguro na <laughs> baka masunog, talaga pinilit ko na pinersa. So, nakalabas ako, gapang kagad ako. Susugat-sugat yung kamay ko.
So, umikot-ikot yung helicopter.
3 beses. Bago, may tatlong maliliit na kahoy na pumigil, na-save kami sa pagbagsak sa bangin.
Maliit lang ang tsansa ninuman kapag granada na ang gagamiting pangtoda sa'yo, pero nalagpasan pa ito ni Chavit Singson.
Pagkatapos ng 6 na ambush, tumatakbo yung sasakyan ko pag inambus ako, namamatay yung mga kasamahan ko. May piyesta sa Cabugao, inimbita ko. Yung magto-12 na, The last piece will be led by the newly elected governor, Governor Chavit Singson. So, alam, yun ang inaantay nila. So, sayaw ako. Marami na lang, mabuti na marami sumabay. So, nakita ko yung granada, pero hindi ko akala yung granada. Akala ko kwitis, binato, pak! Pagbagsak sinita ko, nag-roll. Akala ko kwitis na malaki. Pagsabog, granada, tumumba kagad ako, or natumba yung kasayaw ko, sumabog uli yung, nagkasunod eh, dalawang granada.
Kahit ganun ang nangyari kay Chavit pero maniwala kayo at sa hindi ay wala raw siyang nararamdamang galit sa taong gumawa nun sa kanya.
Wala akong maisip at that time except yung malungkot ako eh. Dahil akala ko tapos na.
May galit po ba?
Wala naman. Lahat naman ng nangyayari sa buhay ko, kasalanan yung mga kalaban ko eh. Kaya madali akong
Isa sa mga pangyayari sa buhay ni Chavit na hindi niya malimutan ay ang ginawa umano noon ng kanyang pinsan sa dalawang baryo kung saan ay dumurog talaga ito sa puso ng dating gobernador.
Alam mo, naiyak ako nung sinunog ang ura.
Oh yeah, yung dalawang barangay.
Oo, dalawang babae.
Because kaaway ng warlord. Burnt down two barangays.
Dalawang babae na ginising ako alas 6. Sir, sinusunog po ang bahay namin. Pero lumaban po mga asawa namin. Gustong sunugin. Huwag kayong lumaban ako. Dahil wala tayong kalaban-laban. Kausapin ko yung provincial commander para wag kayong sunugin. Kinausap ko yung provincial commander.
Yeah.
Pahintuin mo naman sila Bingbong dahil yung sunog.
Yeah.
May dalawang bahay na ako nang bahala doon ako. Wala kami yung reklamo. Babayaran ko yung mga bahay doon. Basta hintuan nyo lang.
Yeah.
Ah, yes, yes. Oh, inausap ko na si Bingbong. Inausap na, wala na, wala na. Paano hindi? Bumaling dalawang babae. Sir, sabi nyo, huwag kami <laughs>
Lumaban.
huwag lumaban.
Oh no.
Sinunog lahat.
Oh my gosh. Sakit, no?
So that still hurts.
Dalawang barangay.
I can see, sir, it really hurts you, no? Hanggang ngayon po. Hanggang ngayon po.
I felt guilty.
8 taong nakulong si Bingbong Crisologo dahil sa nangyaring pagsunog at isa si Chavit Singson sa naging dahilan kung bakit ito nabigyan ng pardon.
One day, pumunta ako ng si Imelda. You know, Governor, yung mga Crisologo nakatulong din sa amin nung araw, nung wala pa kami. You've proven everything. Legally, nakakulong si Bingbong. Politically, you're not the governor. Dapat reconciliation, sabi niya. So, Oh, payag ako. Payag ako, ma'am. Walang problema sa akin. Oh, good. Because the president cannot pardon Bingbong without your recommendation. Because he will be criticized. Sabi niya sa akin. Payag ako, ma'am. Ako, sige. So, hinawakan ng kamay ko. Eh, sir, sabi niya kay <laughs> Presidente. Sir ang tawag niya eh. Pumayag na si Chavit na pardon si Bingbong. Wow, what a nice gesture. Hinawakan din kamay ko, pinakilala ko sa mga usual guest nila doon. Several months, hiningi ko ng pardon lahat yung mga tao niya. Mga killers.
Lahat po?
Lahat.
Lahat po sila, they all tried to kill you?
Yes. So, sinundo ko uli sila. Ayaw, <laughs> ayaw lumabas.
Natakot po.
So, wag, patayin na tayo, Chavit. Akala nila, pinapardon ko para ilabas pa. <laughs> Patayin na. Ayaw nila lumabas. Oo. So, hindi. Ano, basta magkaroon na tayo ng ano, wala nang patay. Nung nanalo ko, ayaw kong gumanti yung mga kasamahan ko. In fact, gumanti na sila eh. Kinulong ko. Pinatay yung asawa, pinatay yung anak, pinatay yung ama. Marami, marami killing. So, gustong gumanti. So, kinulong ko. Kinulong ko lahat.
Patunay kung gaano ka mapagpatawad si Chavit Singson ay ang testimonya ng taong tauhan noon ng pinsan niyang si Bingbong. Ayon sa taong ito, na tuwing may okasyon daw ay hinahanap siya ni Chavit at pinapapunta kahit na pinagtangkaan pa niya ang buhay nito noon.
Crisologo versus Singson. Kami, ang panig namin nung Crisologo. Ang kalaban namin nung Singson. Ngayon, nakaupo na si Sir Chavit. Dahil nakulong kami ng may 18 years sa Muntinlupa. Ang nagpakulong sa amin si Sir Din. Ang naglabas namin si Sir Din. Kaya tuwing okasyon dito, hindi pwede na mawala ako dahil hinahanap ako ni Sir. Sir ang nagpalaya sa amin. Nagmula nung lumaya na kami, lumapit kami rin sa kanya. Lahat naman ng hinihiling namin, binibigay niya rin.
Kay Sir Chavit.
Oo, totoo talaga yan. Nung panahon yun, doon sa mismo Warawes, nambos namin si Sir noon. Kaya lang may anti-anting. Hindi makuha yung anti-anting niya. Kaya yung sa bahay ko may picture doon si Sir eh. Yun din ang anti-anting ko.
Para sa mga hindi lubos nakakakilala kay Chavit Singson ay madalas daw na ganito ang kanilang paningin sa kanya.
Kaya din, mga hindi nakakilala sa akin, masama rin impression. Tinalo ko ang warlord.
Pinababa ko ang presidente. So, naniniwala sila na gano'n. Pero pag may nakilala ko ngayon, iba ka pala, iba ka pala, iba ka pala.
Totoo nga talaga ang kasabihang hindi lahat ng sinasabi tungkol sa isang tao ay totoo hanggat sa hindi mo ito personal na makikilala. Sa mga pinagdaanan ni Chavit Singson sa kanyang buhay, naniniwala ka ba sa sinasabi nilang may anting-anting ito o sadyang mabuti lang talaga ang kanyang puso kaya siya ay palaging nililigtas? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.